So what's up guys? Ayan, magkuan ta guys, mag magkuan ta guys, mag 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 un ba? Magpaksiw og isda guys nga salmoriti. Okay, manitis nga isda. So ako na lang gilimpyuhan gabi guys. So ready na siya para atong i siya para atong iputos sa dahon sa saging. So naka-ready na nga atong mga kinahanglan sa atong lutuon. Naa tay sili. Nara guys ang sili.
Di papasok?
Sili, ahos ug sibuyas. So dali nato ibutang, i-prepare nato atong ibutang guys ang sili, ang ahos, daghan ahos, and then ang sibuyas guys. So kompleto rekado ning atong lutuon guys. Unya magbutang na butang na nato ring asin guys. <clears throat> So magbutang tag asin guys. So magbutang tag asin guys no. Magbutang tag asin guys. Yan. Yan, butang na ring asin. Okay. So pagputos na ta guys. Tara guys. May gini siya pusto og dahon sa saging guys kay ang kuan ba ang ang aroma sa dahon sa saging mo absorb diri sa isda no. Inana lang kadali guys oh. Oh, di ba? Okay, yan. <clears throat> Dali ra kayo. Magputos. May ning akong pangayo nga dahon sa saging kay tag-as. Daghan tag mabutang. Hmm. Ana lang. Oh, di ba? Dali ra kaayo. Kamo guys, ug naa ning isda guys sa mga klase, unsa man klaseng luto inyong lutuon guys. Ug inani guys. Kay ang madali-dali lang namo diri guys. Pinutos sa dahon sa saging guys. Oh, inana lang kasimple. <clears throat> Di ba? Dito magkalisod ni kay kuan ba? Daghan po itong mabutang sa usa ka putos. Oh. Wow. Inana lang kasimple guys. Ang atong pag un sa isda. <clears throat> Simple kay guys no. O, di ba? <clears throat> Mo na itong sudan niya guys. Lamian ni siya guys. Hmm. Asa pa mo na na. Hmm. Ano na lang. Pinutos sa dahon sa saging. Ano lang. So, ano na guys. Inani lang ta kasimple. Inani lang kasimple magkuan guys, mag-un guys. Sana mag ako ni pritusan. <clears throat> No, inani lang. Simple kayo. Dali ra kay siya himuon guys. <clears throat> Hmm, di ba? Ang kining sobrang dahon di nato ilabay kay basig sa susunod na kuha na na inani. So natin magamit, di ba? <clears throat> Na na inaning isda, so natin magamit. Kining isda ah, guys. Hinatag naman po ni sa mua guys. No? Wa man namo ni palita guys, hinatag man lang ni guys. Hinatag mo inalis probinsya guys, na imong hatag guys, no? Sa inyo probinsya guys, na imong hatag inani kadaghan guys sa inyo guys. Kaya diri sa mua guys, na may mga hatag guys. Pero palito ni siya ang kilo na ni. Ani sa mga <clears throat> siguro mga singkwenta ang kilo. Kay gagmay man. Nasa mga singkwenta ang kilo na ni guys. Ang paliton. <clears throat> Inanin diri sa among probinsya guys. Samot ang kanang samot ang kanang kay isda guys. Sa baraton kay guys, tag twenty lang kilo guys. Ang uban gani di naman mo tagal gani sa inani. Basta lamak ang isda. Tag twenty lang kilo ni guys. Mura lang kanang sani, pangatag na lang ba. <clears throat> Mm. Mm. Ano lang. Ano ba? Ay, naapay gamay ito ng itlog dito. Oh, di ba? Unya. <clears throat> Butang na po nato rin asin gamay. Alright. Mm. Para motuhok. Wait lang. Ang ato na yung luya. Siyempre, butangan na itong luya. Mm. Dapat ganyan sa ilaw ni. Siyempre. Kana. Then, butang na ito luya guys. Kini na po. Kinakasabaw. Nga na lang. Bitchin pala eh. Atong bitchin. Oo. Nana lang magluto guys. Pwede ng takuban. Ito lang isa lang sa kaserola. Let's go. Taas na tong video guys eh.